Hello guys! Maligayang gabi sa inyo guys. Kararating lang natin lagi dito. Kaya gabi lagi ang content natin guys. Dahil galing pa tayo sa trabaho. Tapos medyo matraffic. Kaya tuwing gabi lang tayo guys magko-content. Simple lang pala yung lulutuin natin guys. Gagawa lang tayo ng pancit gisado guys. Ito yung ano natin guys, sangkap. Guys, meron tayo ditong bihon guys. Tapos ito yung ano niya, meron tayong pork tsaka hipon guys. Tapos lalagyan natin ng twist guys. Ilalagyan natin ng chicharon. Siyempre ito yung sangkap niya guys, pamintang durog, magic sarap. Tapos meron tayo ritong toyo guys. Tapos oyster sauce. Siyempre guys, lalagyan natin ng aswiti. Tapos ito yung gulay guys, repolyo at carrots. Tapos sibuyas at bawang. Siyempre guys, meron tayong pork cubes at papartneran natin guys ng daing na bangus guys. Sige guys, update muna kayo. Kulang kayo pag okay na yung pansit gisado. Yun guys, ilalagay muna natin yung sweetie natin guys. Yan. Para kumulay yan guys. Para makulay yung pansit natin guys. Yan yung ilalagay natin. Sige guys, update ko lang ulit mamaya guys. Yan na guys, ilagay na natin yung bawang natin guys. Sabay na rin natin yung luya na ano natin guys, sibuyas. Ilagay na natin yung pork natin guys. Yan guys, makulay na yan siya guys dahil ginisa natin yung sweetie. Sige guys, update ko ulit mamaya guys. Ito. Yan guys, ilagay muna natin yung toyo natin guys para magkalasa ng karne natin. Tapos paminta. Tapos magic sarap guys. Mikos-mikos muna natin yan guys.
Okay guys, update ko ulit mamaya. Yan guys, sinalang na rin natin yung daing na bangus guys habang nagpaano tayo sa kabila guys. Oh. Para sabay-sabay tayo guys kumain guys. Oh. Okay guys, update ko lang ulit guys mamaya. Yun guys, ilalagay na natin yung hipon natin guys. Sama na natin yan. Para masama-sama siya guys. Ayan. Saka natin mamaya ilagay yung ano guys, yung gulay niya. Okay na yung hipon natin.
Ang gulay guys.
Okay guys, update ko lang ulit mamaya. Yun guys, ilagay na natin yung carrots guys. Mamaya na yung repolyo guys, pag medyo malambot na yung carrots natin. Tapos, mikos-mikos muna natin. Ganito lang guys, paggawa ng pancit gisado. Iba-iba kasi ang pagluluto guys. Okay guys, update ko lang ulit mamaya. Ilagay na natin yung repolyo guys. Ayan. Mikos-mikos muna natin yan guys. Okay guys, update ko lang ulit mamaya. Yung guys, tanggalin muna natin to guys. Okay, okay na. Papalabas tayo na ito guys. Kailangan konti lang yun guys. Yan guys, lagyan muna natin ng tubig yan. Yung guys, lagyan muna natin ng tubig yan guys. Tapos ilagay na natin yung oyster sauce guys. Yun. Tapos ilagay na rin natin yung pork cubes. Tsaka yung tirang toyo natin guys. Yun guys, update ko lang ulit guys mamaya. Yun guys, ilalagay na natin yung bihon natin guys. Para okay na yan guys.
Ito guys, pag malapit na maluto, ilalagay na natin yung chicharon. Sige guys, update ko lang ulit. Yun guys, ilagay na natin yung gulay natin guys. Dahil okay na yung pansit natin. Maapaw. Dami guys, maapaw. Mikos-mikos man natin yun guys. Tapos mamaya ilalagay na natin yung chicharon natin. Okay guys, update ko ulit mamaya. Yan guys, ilagay na natin yung chicharon natin guys. Maapaw guys. Okay guys, update ko ulit mamaya. Yan na guys, okay na yung pansit gisado natin guys. Yan o. Punong-puno guys. Napaparami, mapapalaban kami guys ng anak ko. Guys, yun, dami. Napupuno yung kawali natin guys. Sige guys, maghain muna tayo guys. Update ko lang ulit mamaya. Maghain muna tayo. Yun na guys. Okay na yung pansit gisado guys. At yung daing na bangus guys. Oh. Wow, ano pang hinintay natin guys?
Gugutom na ako.
Kain na na.
Guys, nagugutom na ako.
Nagugutom na yung anak ko guys. Okay guys, kain na na.
Gusto kong kumain.
Yun guys, katatapos lang natin magluto guys. Ito na yung niluto natin. Simple lang guys. Meron tayong daing na bangus guys. Tsaka sutanghon, pansit gisado guys. Yan guys, bago tayo kumain guys, pray muna tayo. Yan, para sa Holy Spirit. Lord, maraming maraming salamat Lord sa blessing na binigay mo sa amin sa araw-araw. At maraming salamat Lord, binigay mo kami at sa sakit at disgrasya. Maraming salamat Lord. And God bless all. Amen.
Amen.
Guys, ano pang hinintay nyo? Kain na na. Simpleng ulam lang tayo ngayon guys. Dahil nag-straight tayo ng puro pork ngayon. Iba naman yung niluto natin guys. Tara guys, lahat ng hindi pa kumain guys, kain tayo. Kakamay natin guys, mapapalaban kami guys. Wala yung ano natin guys, yung guest natin, si Chuchay. Kumakain tayo. Kumakain tayo guys.
Guys, kain tayo. Mm.
Ayos guys. Panalo. Ito pa rin sausawan natin guys, timplado na ito, yung suka, tuba.
Ayos guys, nagkaroon ng crunchy dahil nilagyan natin ng chicharon. Panalo guys, mapapalaban kami ng anak ko guys, oh. Wala yung ano natin guys, <clears throat> kasama isa, chuchay. Tulog na. Panalo guys. Try nyo rin to guys, lutuin sa pamamahay nyo. Sarap guys ang ano, kalabasan. Simpleng luto lang guys. Sarap guys, panalo. Kumakain tayo guys.
Kain tayo.
Panalo guys. Papalaban kami nito guys.
Titiriti ko ako. Titiriti ko ako.
Ito muna boy. Cut. Yun guys, dumating na si Chuchay guys. May backup tayo. Galing si Chuchay siya guys, nagising. Nagot kasi nagutom kaya nagising. Yan, kakain na si Chuchay guys. Dumating na yung ano ko guys, backup ko. Yeah, ubos to guys. Okay.
Marami naman yan pa.
Chuchay pa kaya yan. Chuchay. Chuchay, kaya-kaya na yan.
May umitim to.
Kumaroon pa. Sarap to guys yung ulo.
Ito, ubusin mo yan. Chuchay ngayon guys ang ano, nahuhuli. Kagabi si Chuchay ang panalo, ngayon si Chuchay nang nahuhuli. Chay, kain tayo guys. Kasi ako nahuli. Banat na Chay.
Suka mo yung suka pa.
Kaya kaya mo yan, Chay. Oh guys, busog na busog ako guys. Simpleng ulam lang natin yung guys. Ano, gisadong pansit guys, na may daing na bangos, pinirito natin. Simpleng recipe lang yun guys. Kasi may nag-request kasi guys na pansit daw. Kasi iba't iba rin kasi ang pagluluto ng pansit. Iba rin yung sa atin guys. Iba rin kasi yung iba nagluluto. Kaya ginawa natin siya ng content guys. Hindi ko lang sasabihin yung pangalan guys, yung nag-request sa atin.
Oh, puno na dito.
Siyam Chay. Chuchay guys ang panalo ngayon. Kagabi si Chuchay ang ano. Bilisan mo Chay dahil nagugutom na yung cameraman natin. <laughs>
Di pa, meron pa dito, ang titinda ko.
Nagugutom na Chay yung cameraman natin Chay. Kaya bilisan mo Chay. Parang awa mo na Chay. Parang awa mo na Chay. Bilisan mo na. Nagugutom na yung cameraman natin Chay. Palis-alis ka agad Chay. Yung guys, konti na lang guys.
Sa
Matatapos na rin si Chuchay.
Diba, bukas pa yun pa.
Sira na yung saging natin. Ilan na yan, boy?
19.
Ha?
19 to.
19? Ano yan? Yung haba na eh. Halika na, Mac.
Ge, ge.
Yan na.
Ge.
Huwag mo na. Yun guys, hanggang dito lang pala yung video namin guys. Dahil sobrang haba na guys. Papaalam na kami sa inyo guys. Maraming maraming salamat guys sa panonood niyo sa aming munting bahay guys. Maraming salamat. And God bless you. See you tomorrow guys. Bye bye.